Tatlong magkaibigan mula sa Calatagan, Batangas, sina John Luis, Jerry at Ronald, ang sabay-sabay na naglaho matapos maghatid ng mahalagang kargamento sa Maguindanao del Sur. Ilang linggo ang lumipas bago sila natagpuan, ngunit wala na silang buhay nang muling makita ng kanilang mga pamilya. Sa pagbabalik ng kanilang mga bangkay sa bayan, nagluksa ang buong Calatagan at nanawagan ng hustisya. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa tatlong goat dealers? Sino ang may gawa ng karumal-dumal na krimen at bakit nila ito ginawa? Bago tayo magumpisa, baka pwede pa like ng video na ito. Malaking bagay na to sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Mainit ang sikat ng araw sa Calatagan, Batangas noong umaga ng May six, twenty twenty-five. Sa isang maliit na bakuran, abala ang tatlong magkaibigan na sina John Luis Olarte, Jerry Ortega at Ronald Alumno sa pag-aayos ng sampung hybrid na kambing. May halong kaba at saya ang kanilang mga kilos dahil alam nilang malaki ang kikitain nila sa delivery na ito. Ang mga kambing ay imported ang lahi, malalaki at malulusog, at matagal na nilang pinaghirapan para makuha ang order na ito. Pare, ang laki ng kita natin dito. Kapag successful to, baka makabili na ako ng bagong motor, biro ni John Luis habang pinupunasan ang isa sa mga kambing. Si Jerry, na medyo tahimik pero halata ang excitement, ay sumagot, "Oo nga pre, pero doble ingat tayo. Malayo-layo tong biyahe, tapos Mindanao pa. Alam mo naman, hindi basta-basta dun." Si Ronald naman, ang pinakabata sa tatlo, ay abala sa paglalagay ng mga tag sa mga kambing. "Walang problema yan kuya, basta sama-sama tayo, walang imposible," sagot niya, sabay ngiti. Habang nag-aayos, dumating ang asawa ni John Luis, bit-bit ang baon nilang pagkain. "O Luis, huwag mong kalimutan mag-text ha. Update mo ako palagi," paalala niya habang inaabot ang supot ng tinapay. "Oo naman ma, hindi ko kayo pababayaan. Sandali lang to, babalik din agad ako," sagot ni John Luis, sabay yakap sa anak. Saglit na katahimikan. Tapos sabay-sabay nilang tinulungan ang isa't isa sa pagloload ng kambing sa truck. Ramdam ang teamwork at pagkakaibigan. Sa likod ng kanilang mga ngiti, naroon ang pag-asa na ang biyahe nilang ito ay magiging susi sa mas magandang buhay para sa kanilang mga pamilya. Bago umalis, nagdasal silang tatlo. "Lord, gabayan niyo po kami sa biyahe namin. Sana ligtas kaming makarating at makabalik," bulong ni Jerry. Pagkatapos ng dasal, sumakay na sila sa truck. Habang papalayo, tanaw pa ng mga pamilya nila ang alikabok na iniwan ng sasakyan. Hudyat ng simula ng isang pangarap at ng isang kwentong hindi nila akalaing mauuwi sa trahedya.
Maagang maaga pa lang, umaandar na ang truck nina John Luis, Jerry at Ronald, puno ng sampung hybrid na kambing. Habang binabagtas nila ang highway palabas ng Batangas, ramdam ang excitement sa loob ng sasakyan. Sa likod ng kanilang mga ngiti, may halong kaba. Hindi biro ang biyahe papuntang Mindanao. "Pre, ilang oras kaya bago tayo makarating sa ferry?" Tanong ni Ronald habang sinusulyapan ang G P S sa cellphone. "Mga apat na oras siguro. Depende sa traffic," sagot ni Jerry, na abala sa pag-check ng mga papeles ng kambing. "Basta importante, walang ma-stress na kambing. Sayang ang kita kung may mamamatay sa biyahe," dagdag ni John Luis, sabay lingon sa likod ng truck. Habang tumatakbo ang oras, nagkukwentuhan sila tungkol sa mga plano nila sa buhay. Si Ronald, nangangarap makapagpatayo ng sariling maliit na farm. Si Jerry, gusto lang makapag-ipon para sa pag-aaral ng anak niya. Si John Luis, simple lang, makabili ng motor at makatulong sa pamilya. Pagdating nila sa pier, mabilis nilang inayos ang mga papeles. "Sir, pa-check lang ng permit," sabi ng isang tauhan ng Port Authority. "Kumpleto po, boss," sagot ni Jerry, sabay abot ng mga dokumento. Matapos ang ilang oras na biyahe sa dagat, narating nila ang Mindanao. Ramdam nila ang kakaibang hangin at view. "Iba talaga dito, parang adventure," ani Ronald, habang pinagmamasdan ang mga bundok sa malayo. Pagdating sa Maguindanao del Sur, dumaan sila sa isang checkpoint. Pinara sila ng mga sundalo. "Boss, saan kayo papunta?" Tanong ng isang sundalo. "Magde-deliver po ng kambing. May buyer po kami dito," sagot ni John Luis, sabay pakita ng delivery papers. Matapos ang maikling usapan, pinadaan sila. Habang papalapit na sila sa lugar ng buyer, nag-text si John Luis sa kapatid niya. "Ate, andito na kami. May checkpoint lang, pero okay naman. fifteen minutes, makikita na namin yung buyer." Hindi nila alam, iyon na pala ang huling beses na makakapag-update sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa kabila ng pagod at excitement, puno sila ng pag-asa. Hindi alam na sa likod ng bawat kilometro, may panganib na palihim na nag-aabang. Habang umaandar ang truck sa kalsadang paliko-liko ng Maguindanao del Sur, panay ang silip ni John Luis sa cellphone niya. Alam niyang nag-aalala ang pamilya niya, kaya't sinikap niyang mag-update. Sa kabilang linya, nagriring ang tawag niya sa ate niya. "Hello ate, andito na kami sa checkpoint. fifteen minutes na lang, makikita na namin yung buyer," sabi ni John Luis. Pilit na pinapakalma ang sarili kahit ramdam niya ang pagod sa biyahe. "Mag-ingat kayo ha. Mag-live ka ulit sa Facebook pag nandoon na kayo. Gusto ka ni Mama makita," sagot ng ate niya, may halong pag-aalala sa boses.
"O ate, mamaya pag okay na lahat. Baka busy pa kami pagdating doon," sagot ni John Luis. Sabay lingon kina Jerry at Ronald na busy sa pag-aayos ng mga papeles at pag-check ng mga kambing. Sa likod ng truck, nagbibiruan pa ang dalawa. "Pre, pag nakuha na natin bayad, libre mo na kami ng halo-halo ha," tawa ni Ronald. "Walang problema, basta safe tayo lahat," sagot ni Jerry, sabay thumbs up. Pero matapos ang tawag na yon, napansin ng ate ni John Luis na hindi na siya makontak. Tinawagan niya ulit, pero cannot be reached na ang sagot ng automated voice. Sinubukan din ng asawa ni Jerry at kapatid ni Ronald na tumawag, pero pare-pareho lang, walang sumasagot, walang update, walang kahit anong balita. Lumipas ang ilang oras, pero wala pa ring tawag o text. Nag-aalala na ang mga pamilya. Bakit kaya hindi na sila nag-live? Hindi naman ganito dati, tanong ng nanay ni John Luis. Kinabukasan, nag-post na sila sa Facebook. "Please, kung sino man ang may alam sa kinaroroonan nina John Luis, Jerry at Ronald, pakisabi po sa amin. Hindi na po sila makontak mula kahapon." Nag-umpisa nang magtanong-tanong ang mga kaibigan at kapitbahay. May ilan pang nag-message sa mga local groups sa Mindanao, nagbabaka sakaling may makakita sa kanila. Sa kabila ng pag-asa, unti-unting bumabalot ang kaba at takot sa puso ng bawat isa. Sa mga oras na yon, walang nakakaalam na ang mga huling salita ni John Luis sa telepono ay magiging huling mensahe na maririnig ng kanyang pamilya mula sa kanya. Lumipas ang isang araw, tapos dalawa, ngunit wala pa ring balita mula kina John Luis, Jerry at Ronald. Sa bawat tunog ng cellphone, umaasa ang mga pamilya na sila na ang tumatawag. Ngunit palaging cannot be reached o kaya'y walang sagot. Habang lumilipas ang mga oras, lalong lumalalim ang kaba at takot sa puso ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa bahay ni John Luis, tahimik lang ang kanyang asawa. Paulit-ulit na tinitingnan ang mga lumang text at larawan nila. "Bakit hindi ka pa tumatawag? Hindi ka naman ganito dati," bulong niya, pilit na pinapakalma ang sarili. Si Jerry naman, ang kanyang misis at anak, nagdarasal gabi-gabi. Si Ronald, ang kanyang nanay, halos hindi na makakain sa pag-aalala. Nagdesisyon ang mga pamilya na mag-post sa social media at humingi ng tulong. "Hindi po namin alam kung nasaan na sila. Huling update po ay nasa Maguindanao del Sur sila. Kung sino man po ang may impormasyon, paki-message kami." Mabilis na kumalat ang balita sa Calatagan. Ang mga kapitbahay, kaibigan at maging ang mga opisyal ng barangay ay nagtulong-tulong sa paghahanap ng impormasyon. May mga nag-message sa mga kakilala nila sa Mindanao, umaasang may makakakita o makakarinig ng balita tungkol sa tatlo.
Nagpunta rin ang mga pamilya sa lokal na pulisya upang magpa-blatter. "Sir, hindi po kami mapakali. Hindi po namin alam kung nasaan na sila. Sana po matulungan niyo kami," pakiusap ng asawa ni John Luis. "Gagawin po namin ang lahat para matulungan kayo. Makikipag-coordinate kami sa mga pulis sa Mindanao," sagot ng hepe ng pulisya. Habang patuloy ang paghahanap at pag-aalala, ramdam ng buong Calatagan ang bigat ng sitwasyon. Sa bawat araw na lumilipas na walang balita, lalong tumitindi ang takot na baka may masamang nangyari sa tatlo. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin nawawala ang pag-asa ng mga pamilya. Umaasa pa rin silang makakauwi ng ligtas sina John Luis, Jerry at Ronald. May thirty, twenty twenty-five, three weeks na ang lumipas mula nang huling marinig ang balita kina John Luis, Jerry at Ronald. Sa isang liblib na bahagi ng Barangay Nabundas, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur, may isang residente na napansin ang kakaibang amoy na napakabaho mula sa may rubber plantation. Hindi na siya mapakali, kaya't agad siyang nagpunta sa barangay hall. "Kap, parang may namatay na hayop o tao dun sa may taniman. Ang baho na talaga. Ilang araw na," sumbong ng residente, halatang balisa. Agad na nagpadala ng mga pulis at otoridad ng barangay sa lugar. Habang nililibot nila ang paligid, sunod-sunod ang paghuhukay sa lupa na tila bagong tambak. Unti-unting bumungad ang isang nakakatakot na eksena. May mga paa at bahagi ng damit na sumisilip mula sa ilalim ng lupa. Mabilis nilang tinawagan ang SOCO at medical team. Habang hinuhukay ang lupa, unti-unting lumitaw ang tatlong bangkay. Nakagapos ang mga kamay sa likod, nakatali ang mga mata at may mga tama na binaril sa katawan. Halos hindi na makilala dahil sa pagkabulok. Pero nang makita ng mga pulis ang mga suot na damit, isang pulang t-shirt, isang itim na jacket at isang asul na pantalon, agad nilang naisip na ito ang tatlong nawawalang taga-Kalatagan. Dumating ang SOCO at maingat na ininspeksyon ang mga bangkay. "Sir, tatlo po silang lahat. Mukhang matagal nang nakabaon. Pare-pareho ang paraan ng pagkakatali at may tama ng bala sa ulo at katawan," ulat ng isang investigator. Kinabukasan, agad na binalitaan ng mga pulis sa Maguindanao ang mga pamilya sa Calatagan. Hindi na napigilan ng asawa ni John Luis ang pag-iyak sa telepono. Hindi, hindi pwedeng sila yon. Sana hindi sila yon." Pinuntahan ng mga pamilya ang morgue para kilalanin ang mga bangkay. Sa kabila ng hirap, kinumpirma nila, sina John Luis, Jerry at Ronald nga ang mga biktima. Sa isang iglap, gumuho ang lahat ng pag-asa. Ang mga tanong ng buong Calatagan ay napalitan ng matinding lungkot, galit at panawagan ng hustisya. Ang tatlong magkaibigan na puno ng pangarap ay natagpuan na hindi na buhay, kundi biktima ng karahasang hindi nila inasahan.
Hindi pa man natatapos ang pagluluksa ng mga pamilya at buong Calatagan, agad namang kumilos ang mga otoridad sa Maguindanao del Sur. Dumagsa ang mga investigador at SOCO team sa lugar kung saan natagpuan ang mga bangkay nina John Luis, Jerry at Ronald. Maingat nilang kinolekta ang lahat ng posibleng ebidensya. Mga piraso ng lubid, bala at pati na ang mga yapak sa paligid ng hukay. Habang sinusuri ng mga pulis ang lugar, nagsimula na ring magtanong-tanong ang mga investigador sa mga residente ng barangay Nabundas. Isa sa mga tricycle driver ang nagkwento. "Sir, nakita ko po sila na may kausap na lalaki dito, parang may inaayos na deal. Hindi ko lang po kilala kung sino." Lumabas din sa mga text messages na nakuha ng mga pulis mula sa mga kaanak ng biktima na may limang lalaki raw na huling nakitang kasama ng tatlo. Isa sa kanila ay kinilalang si Khomeini Bunsuantan, isang lokal na residente na di umano'y naging kontak ng mga biktima sa Maguindanao. Ayon sa ilang saksi, tila pinagkatiwalaan ng mga biktima si Tan dahil siya ang nag-facilitate ng supposed buyer ng kambing. "Sir, mukhang pinagplanuhan talaga ito," sabi ng isang investigator habang kinakausap ang hepe ng pulisya. "Hindi lang ito simpleng nakawan. May kasabwat, may nag-set up ng meeting, tapos biglang naglaho na lang sila." Habang patuloy ang investigasyon, unti-unting nabubuo ang larawan ng krimen. Pinagkatiwalaan ng tatlo ang kanilang kontak. Sumama sila sa isang lugar na malayo sa mata ng publiko. At doon sila dinukot, pinahirapan at pinatay. Ang mga hybrid goats na dala nila, nagkakahalaga ng mahigit isang milyon, ay hindi na rin natagpuan. Naglabas ng opisyal na pahayag ang pulisya. May mga person of interest na po tayong sinusubaybayan. Kabilang dito ang mga huling nakitang kasama ng mga biktima. Patuloy po ang aming investigasyon at humihingi kami ng tulong ng publiko para sa anumang impormasyon. Habang lumalalim ang kaso, lalong tumitindi ang galit at panawagan ng hustisya mula sa Calatagan. Sa bawat detalye ng investigasyon, mas lumilinaw na hindi aksidente ang nangyari. Ito ay isang krimen na pinagplanuhan, may kasabwat at may motibong higit pa sa simpleng pagnanakaw. Habang patuloy ang investigasyon, unti-unting lumalabas ang mas malalim na dahilan sa likod ng karumal-dumal na krimen. Hindi ito simpleng pagnanakaw lang. May halong kasakiman, panlilinlang at betrayal. Ayon sa mga pulis, ang mga hybrid goats na dala nina John Luis, Jerry at Ronald ay nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso. Malaking halaga ito sa kahit sinong negosyante, lalo na sa mga lugar na ang ganitong klase ng kambing ay bihira at mataas ang demand. Lumalabas sa mga testimonya ng mga saksi at initial findings ng mga investigador na may mga taong nagplano talaga na makuha ang mga kambing nang hindi nagbabayad at para matiyak na walang makakapagsumbong, pinatay ang tatlo.
Sa isang closed-door meeting ng mga investigador, napag-usapan nila ang modus. "Sir, mukhang sinetap talaga sila. Yung contact nila dito, si Tan, siya rin ang nag-arrange ng meeting. Pagdating ng tatlo, dinala sila sa liblib na lugar. Doon na sila dinukot at pinahirapan," paliwanag ng lead investigator. May posibilidad bang kasabwat ang supposed buyer? Tanong ng isang opisyal. "Malaki po, sir. Pwedeng nagkunwari lang na bibili, pero ang plano talaga ay kunin ang kambing at alisin ang mga testigo." May mga text message na nakuha mula sa mga kaanak ng biktima bago sila tuluyang nawala. Isa rito, mula kay John Luis. "Ate, andito na kami. fifteen minutes na lang, andito na yung buyer. Mukhang okay naman kausap." Ngunit matapos ang mensaheng iyon, tuluyan nang nawala ang tatlo. Lumalabas din sa investigasyon na may limang armadong lalaki na sangkot sa pagkidnap, pagpapahirap at pagpatay sa kanila. Ang mga kambing ay hindi na rin natagpuan. Malamang ay ibinenta o kinarne na ng mga salarin. Hindi lang ito tungkol sa pera, dagdag ng investigator. May betrayal dito. Pinagkatiwalaan sila pero niloko at pinatay. Sa harap ng ganitong motibo, lalong sumidhi ang galit ng mga pamilya at ng buong Calatagan. Hindi lang sila nawalan ng mahal sa buhay. Pakiramdam nila, nilapastangan ang kanilang tiwala at kabuhayan. Ang hustisya ang tanging hiling nila ngayon at ang panalangin na hindi na maulit ang ganitong kasakiman at karahasan. June three, twenty twenty-five. Isang tahimik na umaga sa Calatagan, Batangas, ngunit ramdam ang bigat sa hangin. Sa Villamor Air Base sa Pasay City, naghihintay ang mga pamilya nina John Luis, Jerry at Ronald kasama ang ilang opisyal ng lokal na pamahalaan. Dala-dala ng C one thirty aircraft ng Philippine Air Force ang mga bangkay ng tatlong magkaibigan, ang kanilang huling pag-uwi. Habang binababa ang mga kabaong, hindi mapigil ng mga pamilya ang pagluha. Yakap ng asawa ni John Luis ang kanilang anak, habang tahimik na umiiyak si Ronald na tila hindi pa rin makapaniwala. Si Jerry, niyakap ng kanyang anak at misis. Kapwa walang imik, tanging hikbi ang maririnig. Pagdating sa Calatagan, sinalubong sila ng mahaba at tahimik na prosesyon. Sa bawat kanto, nagtipon ang mga kapitbahay, kaibigan at mga hindi kakilala, nag-aabang, nag-aalay ng bulaklak at taimtim na nagdarasal. Ang mga watawat ng Calatagan ay ibinaba sa half-mast bilang tanda ng pagluluksa ng buong bayan. Hindi lang sila biktima, sila ay mga bayani ng kabuhayan, pahayag ng mayor sa maikling programa sa munisipyo. Hindi natin hahayaang malimutan ang sakripisyo nila. Hindi tayo titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya. Nagdeklara ang Sangguniang Bayan ng Day of Mourning. Lahat ng opisina at paaralan ay nagpatugtog ng panalangin at nag-alay ng isang minutong katahimikan. Sa social media, nagtrending ang hashtag Justice for Goat Dealers at maging ang mga hindi taga-Kalatagan ay nagpaabot ng pakikiramay at galit sa nangyari.
Habang inilalagay ang mga kabaong sa gitna ng arena para sa huling pamamaalam, isa-isang lumapit ang mga kamag-anak at kaibigan. Tahimik na nagdasal, nag-alay ng bulaklak, at nag-iwan ng pangakong hindi nila pababayaan ang pamilya ng mga biktima. Sa gitna ng lungkot, naroon ang pagkakaisa ng buong bayan. Isang tahimik ngunit matatag na paninindigan na ang hustisya ay hindi lang para sa tatlo, kundi para sa lahat ng marangal na naghahanap buhay na Pilipino. Sa kabila ng matinding lungkot, hindi nagpatinag ang mga pamilya nina John Luis, Jerry at Ronald. Sa mismong araw ng libing, nagtipon-tipon ang mga kaanak, kaibigan at mga opisyal ng Calatagan sa munisipyo. Dama ang bigat ng hinagpis, ngunit mas nangingibabaw ang panawagan ng hustisya. Hindi tayo titigil hanggat hindi napapanagot ang may sala, mariing pahayag ng alkalde sa harap ng mga tao. Naglabas ng opisyal na anunsyo ang L G U. Magbibigay sila ng one hundred thousand pesos reward para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon na magdadala sa pagkakaaresto ng mga salarin. Kahit maliit na detalye, pakiusap, ipagbigay alam ninyo sa amin. Hindi ito laban lang ng pamilya, kundi ng buong Calatagan. Mabilis na kumalat ang balita sa social media. Sa bawat post ng hashtag Justice for Goat Dealers, daan-daang netizens ang nagpaabot ng pakikiramay at galit. May mga nagpadala ng mensahe mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, sumusuporta sa panawagan ng hustisya at kaligtasan para sa mga negosyanteng Pilipino. Ngunit kasabay ng panawagan, dama rin ang takot at pangamba ng mga negosyante sa Calatagan. Sa isang maliit na tindahan ng feeds, nag-uusap ang ilang goat trader. Pare, paano na yan? Sino pa ang maglalakas loob na mag-deliver ng kambing sa Mindanao? Tanong ng isa, halatang balisa. Hindi ko na rin alam. Laki ng risk. Tapos ganito pa ang nangyari kina John Luis. Baka dapat dito na lang tayo magbenta, sagot ng isa pa. Ang masiglang trade ng kambing ay tila natigil. Marami ang nagdadalawang isip na magbiyahe, natatakot na baka sila naman ang sumunod na mabiktima. Ang mga pamilya ng biktima, bagamat sugatan ng puso, ay patuloy na lumalaban. Umaasang balang araw, makakamit din nila ang hustisya at muling babalik ang sigla ng kanilang kabuhayan. Sa bawat gabi ng pagluluksa, isang panalangin ang paulit-ulit na sana hindi na maulit ang ganitong trahedya at naway ang hustisya ay magtagumpay para sa mga naiwanang pamilya at sa buong bayan ng Calatagan. Sa mga sumunod na araw matapos ang libing, nanatiling mabigat ang hangin sa Calatagan. Tahimik ang mga bahay ng mga biktima. Ang dating masiglang tawanan ay napalitan ng hikbi at bulong ng pagdadalamhati.
Sa bawat sulok ng kanilang tahanan, ramdam ang pagkawala, ang upuang walang nakaupo, ang laruan ng bata na hindi na muling mahahawakan ng ama, ang hapagkainan na may bakanteng plato. Gabi-gabi, nagtitipon ang mga pamilya para magdasal. Panginoon, bigyan niyo po kami ng lakas, gabayan niyo po kami at ang mga anak namin, bulong ng nanay ni Ronald. Mahigpit na yakap ang larawan ng anak. Si Jerry, iniiyakan ng kanyang misis at anak, pilit na pinapalakas ang loob ng isa't isa. Si John Luis, palaging binabanggit ng kanyang asawa sa dasal, umaasang balang araw ay magkakaroon ng sagot ang kanilang mga tanong. Sa kabila ng sakit, ramdam din ang pagkakapit-bisig ng komunidad. Ang mga kapitbahay, kaibigan, at maging ang mga hindi kakilala ay nagdadala ng pagkain, nag-aalay ng tulong, at nagpapalakas ng loob ng mga naiwang pamilya. Ang mga opisyal ng barangay at munisipyo patuloy na umaalalay at umaasang makakamit ang hustisya. Isang gabi, nagdaos ng misa ang buong bayan. Sa harap ng simbahan, nagtipon-tipon ang daan-daang tao, nag-alay ng kandila at bulaklak. Hindi lang ito kwento ng tatlong tao. Kwento ito ng bawat Pilipino na nagsusumikap para sa pamilya, ng bawat negosyanteng nangangarap ng magandang buhay, sabi ng pari sa kanyang homilya. Sa gitna ng dilim, may liwanag na sumisilip, liwanag ng pagkakaisa, ng pag-asa at ng paniniwalang darating din ang hustisya. Sa bawat luha at dasal, pinipilit ng mga naiwang pamilya at ng buong Calatagan na magpatuloy at bumangon muli. Ang kwento ni na John Luis, Jerry at Ronald ay hindi natapos sa trahedya. Ito ay naging paalala ng tapang, ng pagmamahal sa pamilya at ng lakas ng isang bayan na hindi sumusuko sa gitna ng pagsubok. Sa bawat araw na lumilipas, nananatili ang kanilang alaala at ang panalangin na sana hindi na maulit ang ganitong trahedya at ang hustisya ay tuluyang makamit.